Maniba-ibang dekalibreng armas asin pampasabog na pagsadiri kan rebeldeng grupo na nag-ooperar sa Masbate ang matrayumpong narecover kan otoridad sa pigkondusir na operasyon sa Sitio Manislag, Barangay San Isidro, Masbate, alas kwatro y medya kasubagong aga. Kabali sa mga nakuha sa operasyon ang walong pedaso nin Molotov o man-made grenade, duwang pedaso nin I E D, duwang halabang magazine para sa five point five six rifle, one fifty pedaso ning ammunition sa asin iba pang gamit pang insurhensya. Narecover ang mga ini makalihis na ikanta kan Vice Commanding Officer kan L four Platoon two kay L J North S C R four na pinamamayuhan ni Eliseo Cabarles o Kakiko na nagsuko sa otoridad kan nakaaging Martes.
So, ito din po ay, uh, sabi nga niya, uh, bilang patunay na talagang, uh, kumbaga, uh, tinatakwil na niya yung pagiging N P A niya, sabi niya. Kaya sabi niya, uh, lahat ng pwedeng tulong sa gobyerno, sabi niya, gagawin ko. Uh, at gusto ko rin, sabi niya, maging sample din ako na doon, kung makaabot man daw ito sa mga nandun pa, sa mga kasamahan niya na nandun pa sa bundok, sabi niya, uh, baka, sabi niya, ito ang way na para makapag-isip-isip din sila.
Dugang pa kan hepe, inot ng pig-turnover kan nagsukong rebelde ang sarong unit ng caliber two two three, five point five six millimeter, M O D R four, duwang magazine asin singkwenta y sais na live ammunitions.
Sa ating mga kababayan, bilang dito sa uh, Ticao Island, uh, doon sa mga nalilihis pa ng landas, uh, ating uh, mga kapwa uh, Pilipino. Uh, sabi ko nga, uh, kung gusto nyo na matulungan kayo ng, ng gobyerno, eh, bukas po ang aming tanggapan at handa po kaming tumulong at yakapin kayo. Uh, may napakagandang programa ang ating gobyerno, ang P O seventy N T F L C A C, at na pag kayo ay nagbalik loob, may mga uh, tulong na ibibigay katulad ng sa E C L I P, uh, na para makabalik kayo sa komunidad, malaya, magkaroon kayo ng uh, maayos na pamumuhay, uh, bibigyan kayo ng tulong para makapagtrabaho ng uh, maayos.
Sa presente, nasa kustodiya na kan San Jacinto Municipal Police Station ang mga narecover na gamit kan makawalang grupo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.